Ng papa ko, alam mo anak, kung ikukulong ka lang din, eh ako na magpapakulong para sa'yo. Mama, eh, papa, hindi naman gagana yung ganun eh. Di, eh wala naman tayong mabibigay. Kaya medyo alam ng mama ko, hopeless kami. So iyak ang blues, iyak ang blues. Then, oo, oo.
Pero your, your dad actually said that, no? Ang galing, no?
And then iyak ang blues. And then sabi ko, pero mama, papa, ganito. Always remember, tandaan nyo palagi, na kapag bumagsak ang kalangitan at pinuno tayo ng ulap na madilim, ibig sabihin nun, kailangan lang siyang umulan para pag umulan, makikita natin ulit ang araw. Yun yun siguro, mama. Yun yun siguro, papa. Yun yun siguro, papa. So, kinausap ko yung mic. Okay, microphone. Tagal na kitang hawak. Since eighty-five, hawak na kita. Now is nineteen ninety, January. Ipangako mo sa akin, sabi ko, na hindi ka papalag sa sasabihin ko sa iyo ngayon. Ito ang sasabihin ko sa iyo. Sa unang araw na sisikat ako, ang unang araw din na tandaan mo na laos ka na. Para pag sumikat ka at nawala ang kasikatan mo, hindi ka madadown heart. Tandaan mo yan.
Oh.
Tandaan mo yan.
Oh.
Tandaan mo yan. I love you. Let's rock the mic. Pero ito, to the mic.
Sa mic. Oo.
To the mic kasi matagal ko na siyang kasama, di ba?
Yes.
At siya ang nakakakita ng <clears throat> aking five-year rejections every day.
Yes. Yes. Every day.
Every day. Hindi, wala, hindi naman ako makapag-audition na walang mic eh.
Correct.
At sasabihin naman, ikaw walang mic.
Correct.
So, siya ang palaging best friend ko. Pero siya ang nakikita kong nakakakita sa akin na pagkatapos kong hawakan yung mic, rejection ang kasunod.
Yeah. Yeah.
So, five years niya ako nakikita ng ganun. Kaya sabi ko sa kanya, kung sakaling sumikat ako, pangako mo sa akin ha, ha? Itong pagsikat ko, the very first day na sisikat ako, ay same day na laos na ako.
Nalalas ka na. Yeah.
Para pag nawala yung kasikatan, hindi masakit.
Right?
Sabi ko, ano, magbabago ang lahat eh. Ito na yun, ito yung, ito yung sinasabi ng, ng lola ko na pag umasenso ka sa buhay, magbabago ang lahat. Pero iho, sabi niya, tatlo lang ang wag mong babaguhin sa sarili mo.
Mm.
Magbago na ang lahat. Kinabukasan mo, paligiran mo, yaman mo, o yumaman ka. Tatlong bagay lang mong babaguhin. Una, wag na wag mong babaguhin yung kinakain mo.
Yun.
Kung kumakain ka dati ng tuyo at umasenso ka, wag mong tatanggalin ang tuyo sa katawan mo.
Kaya may danggit nung Vegas, di ba?
Oo. <laughs> Na, na yung puting bahay ay naging gray. <laughs> Sorry po.
And then, and then, um, wag mong, at wag mong babaguhin yung trato ng kapwa mo sa iyo.
Okay. So wag, wag babaguhin yung kakainin. Oh.
Wag mong babaguhin na mo, uh, umasenso ka, eh, pa, ipatatrato mo sa kanila na, baguhin niyo naman yung trato niyo sa akin, hindi na, hindi, hindi na ako dati.
Kailangan sir na ako ngayon. Oh. Ah.
Oh, wag yun. At ang pangatlo, ay wag na wag mong babaguhin ang bagay na pinaglalaanan mo ng pagmamahal mo. Kung yun ang babaguhin sa'yo, yung rangya, lahat-lahat, yun, wag mong babaguhin. Kasi yung tao na kasama mo nung wala ka, yun din ang taong kasama mo kapag nagkakaroon ka. At yun din ang taong papalakpak kapag lumilipad ka na, na parang saranggola. Yun ang wag na wag mong babaguhin, yung pagmamahal sa kanila. Una kong, you know, una kong nilagay sa isipan ko, pero ang talagang pinanghawakan ko ay um, kailangan ang pera ay pampaganda lang ng linaw ng buhay. Hindi yan pampasira ng buhay. Pampaganda lang. Kaya pera, kung magkaroon man ako noon, pampaganda yan ng linaw ng buhay. Hindi yan nandyan para sirain ka.
Woo!
Hindi yan dyan para sirain ka. Eh kung sisirain ka lang, eh di tanggihan mo na siya. Ngayon pa lang, tanggihan mo na.
Yeah.
Tanggihan mo na. Kasi para sa para saan? Para saan? Binigyan, parang ganito, binigyan ka ng bahay para gibain mo. Kasama ka?
Oh.
Oh.